I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Iba talaga ang hatid na kilig sa atin ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. At ngayon nga sa ASAP ay talagang kulitan malala nga itong ating couple. At talaga namang ganito na lamang ang naging reaksyon ni Mr. Gary V dito. Sabay-sabay nating panoorin.
Live na live yun, ha?
Grabe naman, ang damay ka pa. Hindi, sige, sige na nga. Donny, time na rin first.
Na kahit nga siya ay kilig nga sa ating couple na alam naman natin na botong-boto nga ito sa ating Belle Mariano para sa kanyang pamangkin na si Donny Pangilinan. Kaya naman
Isa pa tayong Christmas gift para sa kanilang lahat. Diba, Tito Gary?
Yes, Belle.
kilig malala nga rito ang maraming bablis na umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula. Paniguradong sa lahat nga na nasa ASAP na mga bula ay talagang mapapahiyaw nga sa ating couple dahil na nga rin sa kilig. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.